Magandang araw, mga mag-aaral! Sa video na ito, tatalakayin natin ang konteksto ng pangungusap. Ito ang pinaka o isa sa pinakamahalagang kasanayan sa pagbabasa. Ang pagbibigay kahulugan sa isang salita batay sa konteksto ng pangungusap. Alam mo ba na hindi mo na kailangang gumamit ng diksyunaryo para maintindihan ang isang mahirap na salita? Tara! Ito ay mula sa Aralin 1.5, Filipino 10. Ang konteksto ng pangungusap, ang ibig sabihin nito ay pagbibigay kahulugan sa isang salita batay sa konteksto ng pangungusap. Ito ay pag-alam sa kahulugan ng isang salita sa pamamagitan ng pagtingin sa ibang salita sa pangungusap o sa buong talata. Hindi na kailangang tingnan sa diksyunaryo para malaman ang kahulugan ng pagkakagamit ng isang mahirap na salita. Sa halip, basahin muna ang pangungusap. Kadalasan, ang mga salitang kasama nito ay magbibigay na ng mga pahiwatig o clue para maintindihan mo ang ibig sabihin ng salita. Paano ito gagawin? Una ay basahin ang buong pangungusap. Huwag kang magmadali, kaibigan, at magtuon lang sa isang salita. Ang buong pangungusap ang magbibigay sa iyo ng idea. Hahanapin mo ang mga pahiwatig. Magtatanong ka sa iyong sarili. Ano ang ginagawa ng salita? Naglalarawan ba ito? Nagpapaliwanag ba ito ng isang aksyon? Mayroon bang mga salitang kasing kahulugan? Synonyms? O kasalungat, antonyms, na kasama sa pangungusap? Ano ang pangkalahatang idea ng pangungusap? Halimbawa, matatag. Ang matatag na bahay ay hindi natumba kahit malakas ang bagyo. Sa pangungusap na ito, hindi mo man alam ang ibig sabihin ng matatag, makikita mo sa mga salitang hindi natumba at malakas ang bagyo, na ang ibig sabihin nito ay malakas o matibay ang bahay. Sa simpleng paraan, parang pagbuo ito ng isang puzzle. Ang bawat salita sa pangungusap ay piraso ng puzzle na makakatulong sa iyo para mabuo ang tamang kahulugan. Isa pang halimbawa, dinamiko. Ang ating wika ay dinamiko dahil ito ay nagbabago at patuloy na umuunlad sa paglipas ng panahon. Ang salitang dinamiko ay ipinaliwanag na mismo sa pangungusap sa pamamagitan ng pariralang nagbabago at patuloy na umuunlad. Kaya ang ibig sabihin nito ay nagbabago.
Mahalagang tandaan, ang kakayahang ito ay mahalaga dahil pinapabilis nito ang pagbabasa at pag-unawa sa mga teksto nang hindi laging umaasa sa diksyunaryo. Pinapalawak din nito ang ating kasanayan sa talasalitaan habang nagbabasa. Yun lamang po para sa araw na to mula sa Aralin 1.5 Filipino 10. Maraming salamat po. Pagpalain tayo ng ating Diyos.